Ito yung ano natin, Boysen na semi-gloss latex. Yung ginamit natin. Good morning mga boss. Cambasi Project muna naman po tayo. Yan, shout out kay Ma'am Bambi tsaka kay Alan Salamanca. Ang client natin dito sa Cambasi Project. Tapos bukas, opening po tayo. Start na tayo dun sa bagong project natin sa Caniguan, San Agustin kay Ate Aida. Shout out po Ate Aida. Bukas po, mag-start na po kami sa yung Dream House. Yung bahay na lumulubog dun sa ano, sa Caniguan. Caniguan, San Agustin. Yan, para start na po yung ating ano, yung ating bagong project doon mga boss. Yan, yung ano, poste. Mamaya babuwasan na po yan. Tapos yung mga installer natin sa ceiling ngayon, andun na. Tapos yung iba nasa likod po. Tapos si na Master George at saka si JR andito muna para mag-install ng ano, ng mga PVC panel. Kasi doon sa Bitas Project, hindi po sila pa makagawa doon kasi na tinatanggal pa yung mga tiles ni Jao Mata. Medyo pahirapan po at saka matagal na tinatanggal yung mga tiles, kaya hindi pa makakapag-tiles sila Master doon. Kaya dito muna po sila, mga 2 days sila dito. Tapos itong hiniram nating ano, bodega, pinalilinis ko na po. Ay, yung ibang gamit natin, wala na po. Pinalilinis ko na sa mga tropa natin. Yung kay Consial Toy. Maraming maraming salamat po, Consial Toy. Ito yung mga tropang ano, Cambasi. <laughs> Ayan. Mga tropa natin sa Cambasi Project, ito.
Aso niya pa yung ikay, si Alan.
Oh, shout out kay Alan.
Alan!
Ayan, mga tropa ni Sir Alan. Ito.
Pare, kulang ang gin.
<laughs> Ano, pagdating daw? <laughs> Hindi na gin, ano na, black label.
Double black.
Double black. Ayan. Tapos ito, pinalinis ko na po sa mga tropa natin. Pero yung pong mga ibang yero, dito muna po kasi hindi pa tayo nakapag-framing dun sa garahe niya. Ayan. Tapos doon, dadalhin natin dun sa Caniguan Project yung ating ano, cutter, bar cutter. Kung ano yung linis na dinatnan natin, ganun din yung linis ha. Ah, Roy. Saka maraming maraming salamat po sa mga nagpahiram dito sa garahe kay Consialto tsaka sa kanyang pamilya. Shoutout po sa inyo. Na yung bahay nila, lubog pa. Yan, start na yung ating ano, kitchen lababo. Ay, gumamit tayo ng laser para sure ball, sigurado. Yung pagle-lay up natin. Bale po yung height niya, yung pinaka-finish niya nasa 85 cm po. Dito yung kanyang gas range, tapos yung sink dito. Okay.
Okay.
Tapos yung installer na ceiling natin, si Bato. Ayan. Ito na, yung dalawa. Master George, shout out! Nasa Cambasi Project.
Good morning. Shout out mga boss.
Ayan, sama sila na.
Ciao!
Cash out kay Banchaw.
Cash out, ciao!
Anay ba to?
Kita tayo bukas, ciao!
Medyo. Ah, dali. Dalian mo yung ano. Dalian mo yung... Ah. Dalian mo yung pagsisilsil dyan. Ito yung mga pintor natin. Ayan. Ayan. Masilya. Skin coat. Masilya ni Bay.
Cash out, paring Jaw.
Mabuhay ka.
Oh, buhay ka.
Tapos yan yung mga installer natin ano, iba dito sa side naman ng spandrel metal pa, ano, spandrel ceiling. Ayan yung tiles natin ito.
Yung nits, ayan. Mahaba po yung nits nito, pahaba. Iniba ko kaysa dun sa isang banyo. Pero yung accent niya dito parehas lang. Yung kulay lang po yung ano, yung nagiba. Ito po yung mga tiles natin na 20 by 20 by 90. Ayan. Ayan po yung design niya doon. Diba? Wood look. Ah.
Bob, Bob.
May laser na eh.
Hello?
Ayan. Ito, pinalitan na natin yung porch dito. Para pagka nagbuwas, sabay na rin sa poste tsaka dito. Laser. Laser level din yung ginagamit natin. Yung step dito, nakahukay na rin yung mga step niya dito. Pagka natapos na flooring niya, pwede na natin i-layout din tong step niya rito. Sabay na to. Tsaka yung poste. Mabuo. Tapos yan, yung mga vertical natin na, ano, na 10 mm, pinakukuha ko kay Ronald para dun sa ating kitchen lababo para makalawit yung bakal dito. Ano po siya, concrete po yung ating ano, kitchen lababo, slab. Kaya nagpakuha ko ng mga bakal dyan para matibay yung ating slab. So, diba, dito na sa labas. Oh, yung installer natin ng ano, PVC panel. Ito, Master George. Ayan, oh.
Good afternoon mga boss.
<laughs> Umaga pa. <laughs> Ayan, oh. Yung ating PVC panel. Wood look. Tapos meron siyang cove. Ayan, tumataas na yung ating ano, tiles. 60 by 60, marmol look.
Under ceiling. Sabay na yung kanyang ano, yung kanyang sinepa cover. Tapos yan yung flashing gutter. Boss Eddie, anong merienda natin?
Kopi tinapay.
Ayan, coffee. Coffee barako, coffee nginain.
Tinapay
<laughs> Ayan.
nain.
Kailangan diretso-diretso yung poste natin ha. Sabay na yung buhos dyan. Diretso na po yan hanggang dito. Mga installer natin. Yan. Tinapay ni Boss Eddie, tsaka kape. Merienda ng mga tropa pag umaga. Tapos tayo mga boss. Bili muna po tayo ng tanghalian ng mga tropa. Ano daw, titingin tayo ng ito dun sa Arabia, dun sa dating binagbilan natin. Sa Arabia yung nagtinda ng ito, okay? Ayan, nandito na tayo sa suki natin, si Boss.
Yeah.
Si Boss Ja. Ayan, yung ito.
Naging boss pa nga.
Nagustuhan ng mga tropa ko sana, yung mga sa Cambasi Project. Dati yung in-order ko na sa Vitas Mawiwe Project yung ngayon, gusto nila ito daw. Ayan, nag-request sila na sarapan.
Sa ito.
Ayan. Bali ano?
Manyaman ng hito.
Ano na? 5 kilo ano?
Apo. Mamaya na lang isa, tapos may dagdagan na lang.
Bali yung tatlo, 1 kilo yan.
Pa.
Nasa 160 po, 1 kilo, tatlo yan, tatlo. 1 kilo yan.
Pa.
Okay, ayun. Iniihaw muna. Babalikan ko na lang mamaya na, boss.
Sino? Ah, sige po.
Okay mga boss, balikan na lang po natin mamaya yan.
Salamat.
Habang iniihaw ni ano, ni Boss Ja. Shout out.
Shout out.
Ano, okay na?
Okay na. Mamaya na lang yung ano mo, yung isa pa.
Isa pa, ah. Sige, thank you. Yan mga boss, okay na yung binili natin ito kay ate. Yan, ready na tayo sa Cambasi Project.
Ayan. Oy. Dito na tayo. Okay na, umpisa na rin eh.
Diba mo, saya.
Andiyan pa?
Namin na pa.
Ah, sige.
Puta mabigla yun.
Prepare pa kita metong ne. Bay tamangan.
Ako na akala ko may nabili. Akong dos, pang
Ah. Yan. Ito, start na yung ano, PVC panel ni Master. Tapos na to. Bye. Pwede mo na ito ha. Masilyan mo na yan. Ayan.
Okay.
Master ni Master yan. Yung PVC panel ni Master.
Ah, boss. Sagad na yun. Sagad niya. Ito. Yan.
Ayun daw. Tapos dito, yung spandrel ceiling natin, ayan, wood grain. Ano, naka-yellow kayo ah.
Oh, boss. Ano, couple.
<laughs> Couple. <laughs> Yung mga install natin sa spandrel ceiling. Tapos, yung namang PVC panel, ito, naka-blue. <laughs> Ito sa kabila. Ah, dito si Bato. Ayan oh. Naka-green naman si Bato. <laughs> Ayan, naka-green. Na, ano, tupad. Ito naman, naka-blue. Iba-iba yung kulay natin ah.
Yung dalawa doon, boss, naka-yellow.
Oo. Ah, konti na lang, ano. Tapos yan, papipinta natin yung wall. Ayan, lalabas na yung lamesa natin. Tanghalian.
Di pa, magbanda ka rin.
Dito tayo kakain sa living area. Ayan, kain na.
Uy, walang alalang gili.
Alas 12 na. Iniaw ni Ito.
Wala may tayong kanin dyan. Pang 24.
Das, may kalamansi.
Hindi lang naman ha.
Toyo kalamansi yan, ha?
Yung kalamansi natin.
Eh, wala nga rin ang
<laughs>
Importante na pa rin.
Yari ka. Jamata, bye.
Cash out.
Cash out. Ay, yung dalawa.
Yan na kayo mo, wala na kayo mama.
Ah, manta na. Ah, yari si Jamata yan.
Yamata, wala kami dito, patay ka.
Patay na kita, Jamata. Ikaw tayo, tingnan nyo, ano ang gawa ko?
Mapala kita ka, Pastor.
Ako hindi lamesa.
Yan. Yan daw yung lamesa natin.
Ay, ito, wala. Wala na ito, ito.
Yan, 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 yan.
Ito. Magbabago.
Ay.
Sige, kailangan mo. Eh, mag-isa mo rin yan.
Oh, lumayo pa mo eh.
Tayo mga boss.
Ay, bibigyan na.
Simot yung ito, no, Master?
Abas.
Ah.
Wala po, simot oh. Pati ulo. Diyaw, patay ka.
<laughs> Teka, Jao. Next week pa darating si Jao dito. Pag wala na yung mga ito.
Ubus na.
Ubus na.
Ayan, bumili tayo ng ano, ng semi-gloss para matimplayan na mamaya, makapag-apply na sila doon sa likod. Ayan, ang Boysen dito sa DLM Construction Supply. Nandito si Dagol. Dagol! Shout out!
Shout out, boss Mac.
Ayan. Okay, Cambasi Project muna po tayo. Ayan, tapos na yung PVC panel. Ito naman wall angle para sa strip light. Tapos niyan sa cove, no master? Cove ceiling.
Yes, boss.
Tapos dito patapos na rin yung ano nila ba ito rito? Yung expanded ceiling. Yun lang ano, yung pa-cover. Nilalagay nila pati dito. Patapos na rin. Dito sa kabila. Yung mga yellow boys. Ah, ayan.
Hello, Noy Noy.
<laughs> Noy Noy. <laughs> Ito naman.
Yellow boys.
Ito ano to eh. Isko.
Mga na, hepatitis boys.
Ito, Isko Moreno ano?
<laughs>
Isko Moreno. Kulay blue. Ayan, titimpla na ni Bay, yung ating ano, pinaka-final coat doon sa outdoor sa labas. Ayan ang kulay na binigay sa atin ni Sir Alan tsaka ni Ma'am Mandy. Ito yung ano natin, Boysen na semi-gloss latex. Yan ginamit natin. Tapos yung kitchen lababo natin, ayan. Mamaya pwede nang i-apply yan, no, Bay. Dito. Apply natin dito. Pagkatapos yan, yung downspout na PVC. Bago natin tanggalin yung mga scaffold, lilipat natin po dito sa side dito. Ayan. Ito si Boss Bong. Ah. Shout out, boss.
Cash out.
<laughs> Cash out pala. <laughs> Ito naka-flooring na ito lang yung pinipintura nila.
Ang bata ni Jay, ah.
Yan, yung drop ceiling natin, yung cob. Yung ginagawa ni Master. Tapos yung mga wiring niya, yan, kailangan nakaabang muna. Nauna muna yung mga wiring niya bago magtakip si Master ng ano, fiber cement. Yan, center light. Tapos yung pin light, apat po yan. Meron din siyang ano sa cob, abang.
Ba't kayo magpigya? Yan.
Okay, basta ulit tayo itong kain. Ayos niya.
Tapos dito, final coat. Final coat na si Bay dito.
Yan, sukad na ita, master.
Para ayan, yung binigay na kulay sa atin ni ano, ni Sir Ann tsaka ni Ma'am Bambi.
Sukad na yan.
Semi-gloss po yan. Bali dalawang apply yan na Bay. Ah, wala tang ano, wala tang pasero yung ano, yung mga bangka.
Wala. Tahimik. Walang gas.
Tahimik. Ha?
Walang gasolina.
Walang gasolina.
Walang gasolina. Gasolina.
Tapos po yan yung mga downspout natin at saka yung mga PVC. Pagkatapos ma-final coat yan. Para tanggalin na to. Dito, okay na rin yan. Sinepa cover ang nilalagay nila dito. Tapos ano yan, yung flashing gutter.
Miras yan eh. Data na eh. Minum ka pa kauli ka ta?
Sino?
Ah, Kuya Emilio, walang damit.
Kumusta mo kakaliwa ng saging na?
Ah, ano, may libreng tanghalian bukas? Ah, bukas daw, meron na naman tayong libreng tanghalian kay Sir Alan, tsaka kay Ma'am Bambi. Dahon ng saging, ano, boodle fight na naman, no? Ito, prepare na yung ano, yung mga scaffold dito. Tapos na yung sa likod, kaya dito naman. Para diretso na yung ano, ceiling dyan. So, prepare na rin yung mga bakal niya. Bukas. Kung hindi man umulan, pwede na ano to, flooringan. Matatapos na to bukas. Ayan, okay na mga boss. Next day na lang po. Yan po yung natapos namin. Tapos yung CR. Ayan.